Iyak ang China sa balitang ito. Muli na namang nagmamakaawa kay Defense Secretary Gibo Teodoro na idaan na lang sa pakikipag-usap ang tensyon at wag na idaan sa posibleng digmaan. Sobrang kinababahala kasi ng China na baka bombahin sila ng B-52 bomber aircraft ng US. Kaya muli na namang tong nagmamakaawa. Sa bidyong inilabas ng Chinese Foreign Ministry kahapon, bukas raw ang China sa pakikipagnegosasyon sa Pilipinas at wag na daw sanang humantong sa malaking giyera ang simpleng hindi pagkakaunawaan. 'Di ba? Dito magaling ang China sa kanilang mga pagsisinungaling.
致力于同包括菲律宾在内的东盟国家通过对话协商，菲美在南海开展以炫耀武力为目的的军事挑衅活动，不利于管控海上局势和涉海争端。我们敦促相关国家停止不负责任的举动，切实尊重地区国家维护南海和平稳定的努力。中方将继续坚定维护自身领土主权和海洋权益，积极维护本地区和平与安宁。
Maniniwala pa ba tayo dyan? Halatang plastic naman talaga ang China, di ba? Kung nauto raw ng China si dating Pangulong Duterte noon, hindi na to muling mangyayari ngayon. Ibahin nyo raw ang bagsik at tapang ni Pangulong Marcos. Patayan kung patayan, ika nga. Basta walang isusukong kahit anong isla sa buong West Philippine Sea. Bakbakan talaga kung bakbakan dahil nandyan naman ang presensya ng Estados Unidos laban sa China.
But in terms of negotiation, in terms of bilateral talk with China, I think the Philippine government, since during the time of the former President Duterte, the Philippine government has exerted so much effort in negotiating and making the peaceful means of settling the dispute with China. And also with President Bongbong Marcos, I think one of the just last like last year, China has been one of the first countries that President Bongbong Marcos visited last January of 2022. But eventually, a few weeks after he arrived here in Manila, there were still reported aggressive behavior by China Coast Guard harassing Filipino fishermen. And then a month after, we had the military grade laser incident. So on the part of the Philippine government and for the Philippine Coast Guard, it is not us who's escalating or provoking China. We are actually, as I said, we have been just receiving. We are just been on the receiving end of the aggression of the China Coast Guard and the Chinese Maritime Militia.
Minamadali na nga si Pangulong Marcos sa pagbuo ng sariling military artificial island sa West Philippine Sea. Kung hindi ito mamadalain ng Administrasyong Marcos, mabubuli at mabubuli pa rin daw ang ating mga mangingisda sa ating sariling karagatan.
Magtayo na ng permanent structure tayo doon sa ating exclusive economic zone, no? Yan ang mungkahi natin, ang matagal ng panawagan ng Pamalakaya Pilipinas sa administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. para matiyak natin, no, yung regular na meron ng permanent rotation patrolling ng ating mga law enforcers sa West Philippines, sa ating exclusive economic zone. At the same time, magagamit pang pahingahan yan, no? Safety area ng ating mga mangingisda na nangingisda doon sa West Philippine Sea. Kasi nangyayari ngayon, kailangan pa nilang umuwi sa ating mainland kapag mayroong masamang panahon. Kasi yung Scarborough Shoal nga, yung lagoon, ay hindi na nakakapasok, no, yung ating mga mangingisda dahil binabantayan ng mga Chinese Coast Guard at pinagbabawalan sila na pumasok doon. Ito yung ginagamit, ano, sa kasaysayan ng ating mga mangingisda dyan. Ito yung ginagamit na safety area eh. Kasi pag nakapasok ka na sa lagoon ng ano yan, ng Scarborough Shoal o yung Bajo de Masinloc, o Panatag Shoal, actually, ang tawag na natin dyan ay Panatag Shoal kasi panatag ng yung area. Kung mayroong mang hangin, pero hindi na ganun kalakas yung alon, kaya safety na yung ating mga mangingisda na hindi na nagagawa ngayon dahil sa presensya ng mga Chinese Coast Guard at paghaharang sa ating mga mangingisda.
Dapat lahat ng gusto ng China ay tanggihan na ng Pilipinas. Wala namang magandang naidudulot ang China sa atin. Tama lang talaga ang desisyon ng PCG. Kayo, gusto nyo bang tanggapin ang alok ng pakikipag-usap ng China o tama lang na hindi na to tanggapin? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.